Mga reunion na nagpakilig sa amin. Mula sa mga pop legends hanggang sa mga minamahal na recast, nawala sa isip ng mga celebrity get-together na ito ang mga tagahanga. Ngayon, nire-recap namin ang pinakamalaking reunion na gumagawa ng waves. Pindutin ang pindutan ng pag-subscribe at pumasok tayo dito. Una, apat, ang mga taong nagpasiklab sa Meteor Garden fandom sa buong mundo. Ang kanilang pagbabalik ay hindi lamang nostalgia, ito ay isang buong vet ng kaguluhan. Nakikita mo bang magkasama si apat? Fans kung saan-saan seryoso na bigla. Masisisi mo ba sila? Susunod, Classic Filipino V Royalty. Nagsama-sama muli ang cast ng Mara Clara at pumutok ang internet. Isang full circle moment para sa mga tagahanga ng orihinal na serye. At syempre, dalawa ni isa. Nagbalik ang mga pop queen na may mga stands sa lahat ng dako na nagbibigay liwanag sa social media. Ang excitement. Ganap na makatwiran. Isa pang maalamat na reunion, Destiny's Child. Pinabilis nina Beyonce, Kelly, at Michelle ang mga puso at ang mga timeline ay sumabog na may purong nostalgia. Ang mga reunion na tulad nito ay nagpapaalala sa amin kung bakit kami nahulog sa mga ikon na ito sa unang lugar. Ibahagi kung aling pagbabalik ang nagbigay sa iyo ng goosebumps sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga celeb updates.